Napakaraming alaala sa loob ng tarima mo na kailanman sa buong buhay mo ay hinding-hindi mo na talaga makakalimutan. You know, saan punta galing?
Wow!
Siyempre, <laughs> umulan. Dito pa din ako sa tarima ni Bosyo.
Ang galing! Ang galing!
Mananatili na nakaupo kahit umuulan para makapaghatid lamang ng mensahe para sa inyo mga kakosa. Ano? Ang ganda naman ng tiyempo mo, boy! Saksi ang tarimang ito at dito na buo ang lahat ng mensahe na bumubundol sa mga pader na ito at rehas upang maihatid ko sa inyong lahat mga kakosa.
Pwede na! Pwede.
Hindi na biro to. Lumalakas na.
Oh no!
Sa bawat tarima mga kakosa, maging brigada, pasilyo, gilid-gilid, isama na natin ang buyon. May mga alaala sa bawat lugar na yan, kosa.
Oh my God! Wow!
Yung alaalang hinding-hindi mo makakalimutan buong buhay mo.
Oh my God.
Ah, sarap.
Dahil naging parte na ng buhay mo ang bilibid. Maging taon man yan o dekada, siya ang tarima mo, ang lagi mong kasama, ang lagi mong kapiling.
Oh no!
Isama mo na yung kosa mo, yung mga kakosa mo na pare-pareho kayong hinanaing.
Ang galing! Ang galing!
Diyan ka umiyak, nalungkot, tumawa, sumaya.
Oh my God.
Nag-alala at nagkaroon ng pangamba.
Weh! Hindi nga!
Diyan sa tarima mo ay namag-asa ka rin na makalaya balang araw habang nakatingin ka sa kawalan. Diyan ka din na mag-asa talaga, literal, na balang araw pag ako lumaya, hinding-hindi na ako babalik dito sa bilibid.
Pwede na! Pwede.
Upang mamuhay ng masaya at mapayapa sa laya.
Sana all.
Pero ang masakit mga kakosa, habang nandun ka at nangangarap at namamag-asa, parang napakahirap makuha ng inaasam mong paglaya.
Oh no!
Suntok sa buwan, ika nga.
Oh my God.
At dyan mararamdaman mo talaga ang kawalan ng pag-asa.
Ang sad, no? Nakakalungkot na ba?
Ang angas mo ah.
At kahit magpakabuti ka, magpakaayos ka, ay parang napakailap sa'yo ng pag-asa at kalayaan. Wala kang magagawa kundi tanggapin ang nangyayari sa buhay mo.
Oh my God.
Ang tanong eh, hanggang kailan?
Oh no!
Yan. Yang mga tanong na yan ay wala <laughs> pang malinaw na sagot. Pero sa tingin ko ha, depende yan sa kung ano-anong katarantaduhan ang ginawa mo sa laya. Ikaw na lang bahalang mag-compute niyan. Halimbawa, one year nakapanakit, two years nagnakaw, three years naging salot ng lipunan. Ganun lang, ganun ang pag-compute niyan, ha? Pero kung ang tingin mo talaga ay napakadami at mukhang sasabog yung calculator sa pagkukompute mo, eh, hintayin mo na lang na bumuno ka kung hanggang kailan.
Oh my God.
At kung kailan, hindi pa rin natin alam.
Ang galing! Ang galing!
Kung ang hihintayin mo naman ay hearing, naku kosa, mas matagal yun. Walang katiyakan yun. Parang yung paglaya mo. Mas matagal pa yung hearing kesa sa inaasahan mo.
Oh my God.
Real talk.
We! Hindi nga!
Diyan sa Bilibid, literal, parang napakabagal ng takbo ng oras.
Oh no!
Yung isang oras mo ay parang isang taon. Ganon kabagal. Usad pagong talaga ang tikatik ng orasan sa Bilibid. Yung literal na pagkainip, matik, mararamdaman mo yan, kosa. At ang masakit, wala kang magagawa.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mahirap ba? Masakit ba? Ganon talaga. Pinili mo yung ganyang buhay. Ikaw ang nagdesisyon niyang ganyang buhay. Ikaw ang gumawa ng mga sistema mong balagbag sa laya. Nararapat lang talaga na tanggapin at danasin mo ang paghihirap sa Bilibid.
Ah, sarap.
Napakaraming alaala sa loob ng tarima mo na kailanman sa buong buhay mo ay hinding-hindi mo na talaga makakalimutan.
Nandyan yung masasakit na balita na aabot sa'yo dahil sa mga nangyari sa mahal mo sa buhay.
Oh no!
Wala ka na namang magagawa doon, Kosa, kundi mag-alala para sa kanila. Nandyan din sa mga tarima, yung umiiyak ka kasi ilang taong ka nang hindi dinadalaw ng pamilya mo. Yung parang kinalimutan ka na.
Oh my God.
Tarima ang kasama mo sa kalungkutan at kasiyahan. Saksi siya sa paghihirap at pasakit mo sa loob ng bilibid.
Ang galing! Ang galing!
Alaala ng tarima ang nagbigay sa iyo ng mabigat na leksyon sa buhay, na kailanman ay ayaw mo nang balikan. Magmula sa pagkain, tulugan, trabaho, lahat yan limitado.
Oh no!
Iyak, lungkot, tawa, pangamba at pag-aalala. Yan lang ang tangi mong mararamdaman sa loob ng bilibid.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Lahat yan ay nakaatang sa'yo sa unang pagtapak mo pa lang sa bilibid.
Oh my God.
So ano? Kaya mo yon? Handa ka bang mangyari sa buhay mo yon? Kaya mo bang tiisin lahat yon?
Oh no!
Yung pangyayari at pasakit sa bilibid. Ako, sa tingin ko, sa'yo, Kosa, ha? Ikaw, sa tingin ko, hindi. Hinding hindi.
Ang angas mo ah.
Kaya nga maswerte na kayo mga kakosa eh. Nandito ako at ipinapaalam ko na sa inyo ang pwede nyo sapitin sa bilibid. Ay, mensahe yun sa akin. Para sa inyo, para sa kaalaman ninyo. Hindi nyo na kailangan danasin pa. Para mapatunayan lang. Diba? Eto na. Isinasabuhay ko na ang pwedeng mangyari at kalupitan na mangyayari sa buhay mo sa bilibid. Kaya mga kosa, pakiintindi, hanggat nandiyan kayo sa laya, ah, may panahon kayo na tuparin ang mga pangarap nyo. Gawin nyong kapaki-pakinabang ang buhay nyo sa tamang gawain. Iwasan nyong mapahamak kayo mga kakosa.
Wow!
Iwasan nyong manlamang ng kapwa o makapanakit sa kapwa.
Oh my God! Wow!
Unang-una, wala namang benepisyo sa'yo yon.
Oh my God.
Kapag nanlamang ka o nanakit ka, may balik yan, kosa. Karma.
Tandaan nyo mga kakosa, kailanman ay hindi gaganda ang buhay nyo once na may inaargabyado kayong tao.
Ang galing! Ang galing!
Kapahamakan lang yan mga kakosa.
Oh no!
At ang worst pa, baka mapunta ka pa dito sa bilibid. O kaya, pagka minalas-malas talaga, sementeryo.
Oh my God.
Ah, sarap.
Ang sakit, no? Dalawa lang yung choices. Wala ka talagang pagpipilian. Pero kung magpapakatino ka sa laya, kosa, hindi mo na mararamdaman ang pasakit at paghihirap sa bilibid. Malabo yun at malayo sa katotohanan na mapunta ka ng bilibid. Papakatino ka, nagpapakaayos ka eh. Ha? Maganda balik sa'yo niyan. Real talk.
Sana all.
Kaya maniwala ka sa akin, Kosa. Intindihin at unawain mo tong mensahe ko sa'yo.
Wow!
Maraming pamamaraan para mabuhay ng maayos at payapa. Yun nga lang, depende talaga sa'yo yan kung ano ka dun. Kaya nga nandito si Bosyo upang marinig ninyo, intindihin at unawain. Kaya palagi kong sinasabi sa inyo at paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling makikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal, naulan, naambon pala. Peace out!